Samantala, kahit na na-misquote daw sa pahayag kaugnay ng same-sex marriage, nagsorry pa rin si Pambansang Kamao Manny Pacquiao sa mga nasaktan sa kanyang opinyon. Saksi si Chino Trinidad.
Unang-una, humihingi po ako ng paumanhin kung may kung may eh, nasaktan man ako.
Buong pagpapakumbabang humingi ng tawad si Pambansang Kamao Manny Pacquiao sa mga nasaktan sa pahayag niya kaugnay sa gay marriage. Yan ay kahit nilinaw na ng mismong web writer na hindi kay Pacquiao galing ang nakasaad sa online article na bersikulo sa Biblia na nagsasabing dapat mamatay ang mga bading.
Nowhere in my article did I say that Manny invoked and Manny recited that specific verse.
Hiningi yung yung stand ko, uh, kung pabor ba ako o hindi sa sa gay marriage, and I said uh, I'm against of the gay marriage. Hindi ako pabor sa sa gay marriage and and I believe God. And yun lang ang sinabi ko. Hindi ko sinasabi na kinokondemn ko yung mga mga bakla. In fact, I have uh, relatives, may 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 mga kamag-anak akong uh, bakla din at mga kaibigan mga bakla. So um, ayaw ko naman silang uh, silang uh, masaktan.
Kasunod ng paglilinaw na ito ay binawi rin ng shopping complex na The Grove ang ban kay Pacquiao. Pero hindi na rin doon isinagawa ang panayam sa kanya ng Hollywood T V host actor na si Mario Lopez, kundi sa bahay lang niya sa L A. Mensahe ni Pacquiao sa mga sumama ang loob dahil sa sinulat na artikulo ni Granville Ampong.
I love the scriptures, um, yung verse sa, sa scripture sa Bible na na love one another as you love yourself and uh, love your neighbor. So um, I always obey and follow the, the commandments of God.
Sa gitna ng kontrobersya, mataas pa rin ang tingin ng marami kay Pacquiao na kabilang sa top celebrities ng Forbes magazine. Ang kanyang ranking mas mataas pa kaysa kay football superstar Cristiano Ronaldo at sa kapwa boxer na si Floyd Mayweather Junior Pumasa na rin ang defending W B O welterweight champion sa pre-fight medical check-up. Balik ensayo siya bukas para patuloy na paghandaan ng laban sa wala pang talong si Timothy Bradley ngayong Hunyo.
Okay naman lahat yung uh, uh, medical ko at uh, uh, God is great.
Chino Trinidad ang inyong saksi.